Yan na guys. Finish fra. Thanks for watching. Welcome to my YouTube channel. Ngayon guys, ito lang kakainin sa mga alaga ko guys. Nag-prepare ako para sa tanghalian nila kasi hindi naman yan kumakain ng kanin na guys. Bihira lang silang kumakain. Ito yung prepare ko guys, yung booster chicken wings. Napakasarap ito guys. So, yung long and thin cut potato. Iba din ito siya guys. Crinkle cut potato. Magkaiba ito siya guys. Ito parang may design. Saka meron tayong chicken popcorn. Saka chicken fillet. Saka ito yung pang nagluluto ito guys. Yan. Yan ito ang potato cracklet cut. Yan siya guys. Yan, yan ang kakainin. Hindi pa ako naglalaba pa ako guys. Ito yung labahan ko. Hindi pa tapos. Dami. Pero okay naman yan guys. Kasi wala nang sampay-sampay. Diretso na. So, kakatapos ko lang nag yung ibang paplansya ko na guys. Yan. Luto-luto lang tayo guys. Saka masarap ito na ito guys, oh, na salmon. Sarap ito. Yung ginagamit nila. Parang ano siya. Magpe-prepare muna ako guys. Ah, anong yung ano nila guys. Yung tinapay, yung ketchup, mayonnaise, yung cheese, saka soft drinks. Yan lang guys. Yan, naka-prepare na yan guys. Luto na yata yung ano. Ayan o. Yung ano guys, yung crinkle cut potato yan. Itong isa guys, long thin potato. Yan lang guys. Thanks for watching. God bless.